Of all the breakup questions and inquiries, katanungan, kung kayo nga po ay nasa hiwalayan mga utol, ito na siguro yung sinasabi natin pinakamalupit, pinaka nakaka-confuse, at pinaka-importante na dapat nating malaman. Bakit ba ko iniwan ng ex ko? Especially kung halimbawang kayo po ay nasa magandang relationship, maayos naman lahat, wala ka naman nakikitang halos, sabihin na natin ng mga napakabigat na problema. Pero nakuha pa rin po tayong iwan ng ex natin mga utol. Pag-uusapan natin yan today at napakahalagang malaman natin kung bakit, saan ang galing ito at ano po ang dapat nating gawin. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos sa araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Ito kasi mga kapatid yung madalas ding itanong sa atin sa ating mga coaching session. Coach, ang ganda-ganda ng relationship. Ang daming mga pwedeng maging rason or paraan para magkaayos kami. Pero bakit pinili ng ex ko na iwan pa rin ako at mag-break kami? Of course, alam kong gusto mong malaman ito mga utol dahil nga sa objective natin na ma-win ang ex natin. Very familiar na po ang karamihan dyan, lalo na po sa mga nanonood dito sa Papong T V, na halos everyday, halos lagi tayong gumagawa ng mga teknik at video para makatulong tayo kung paano tataas ang attraction level, paano ma-handle ang isang relationship positively and effectively, at syempre kung paano natin mawi-win pabalik ang ex mo sa isang relationship. Unang-una mga utol, dapat nating maintindihan na kung halimbawang ang daming sinasabi ng ex mo na mga pinanggagalingan or dahilan ng breakup, ito po ay hindi one hundred percent true. ninety percent mga utol, ang ex po natin ay hindi sinasabi yung totoo. Kahit sabihin na nga po natin or talagang obviously nagkaroon ka ng kasalanan, hindi pa rin po natin masasabi na ito ang one hundred percent reason kung bakit nakikipaghiwalay ang ex mo sa'yo. Dahil lagi ko nga pong sinasabi, marami na rin mga negative things na for sure nangyari sa inyong dalawa. Perhaps kung kayo po ay tumatagal na ng mga ilang buwan or ilang taon, sure ako mga utol na ikaw po ay nagkasala na before. Nagkaroon ng mga flaws at nagkamali na rin. Pero hindi ito naging dahilan para magkalayo kayo or iwan tayo ng ex natin. As I've said, kahit nga po ikaw, for example, ay may mabigat na kasalanan, sabihin na nga po natin na kahit kriminal ka, pero kung mataas ang attraction level at mahal na mahal ka ng ex mo, ito po ay matatabunan. Baliwala ito mga utol. Yung iba nga katakot-takot na kasalanan na nga po ang ginagawa o pagkakamali, pero hindi po iniiwanan. Bagkus, mas lalong minamahal at binabantayan. So saan ang gagaling itong mga dahilan kung bakit tayo iiwan ng ex natin kung halimbawa pwede naman pong umiral yung understanding on both sides? Ang tunay na culprit at pinanggagalingan nito mga utol, is yung drop of attraction. Maaring sinabi ng ex mo na hindi na kita mahal, pero sabi ko nga sa mga vlogs natin, sa mga coaching natin, maaring ito po ay hindi totoo dahil ang love ay always associated nga po dun sa happiness and inspiration. Maaring hindi na masaya, hindi na romantic ang nakikita ng ex mo, hindi na po siya happy at inspired mga utol, kaya nasasabi niyang hindi ka na niya mahal. Pero to eventually feel na hindi ka na niya mahal, ito po ay medyo imposible, lalong-lalo na nga po kung halimbawang legit ang naging relationship ninyong dalawa. Pero yung drop of attraction, very common ito, especially kung halimbawang kayo ay dumarating dun sa mid-relationship crisis na tinatawag nga po natin. Or sa mga ilang kadahilanan tulad nga po ng pressure, lack of communication, moments and time together, or a series of misunderstanding. Pagka dumarating kasi ito mga utol ay nawawala yung motivation and then eventually nagkakaroon ng drop of attraction. Ito na nga yung pinapaliwanag natin na pagka mababa yung attraction, ang dami nang nakikita ng ex mo, ang dami nang nasisilip at lumalabas na nga po yung mga butas or kasalanan natin. As I was explaining earlier, kung mataas ang attraction level mga utol, kahit addictus ka or kahit ang dami mong pagkakamali or kahit nakapalpakan at hindi ka nga sumisipot, pogi, maganda, at attracted pa rin ang ex mo sa'yo. Di ba hindi kayo iniiwan? Kasi nga po dahil bumababa yung attraction mga utol, lumalabas at nakikita na nga po niya yung mga kamalian at mga flaws natin. In most cases mga utol, pagka-pressure kasi, yung sinasabi nga po nating tension sa isang relationship, nagko-cause po ito ng pag-drop of attraction. Pagka halimbawang hindi na po kayo parehas, failure of sharing, same activities, katulad nga po ng passion for example, communication for example, pag ito po ay medyo nawawala ng mga utol, pumapasok na nga po yung pag-drop of attraction. Kailangan kasi laging may challenge, kailangan kasi may mga new adventures ang isang relationship. Nang sa ganon, ito po ay patuloy na mag-propel, patuloy na mag-improve at mag-grow pa rin. Pagka nangyayari ito mga kapapong, hindi tayo dapat magpanic. Dapat mas ilabas natin yung mga knowledge at nalalaman natin kung paano i-handle ito properly. Kasi kung matatakot tayo, magkakaroon tayo ng panic, of course, lalo tayong malilito at lalo nga po tayong magkakamali. May saying tayo mga utol, kung once naging attracted siya sa'yo, I'm very sure yung mga good qualities na yon at yung mga hinangaan niya ay nandyan pa rin. It's just na medyo na-demoralize lang. Technically, hindi naman po ito agad-agad nawawala o naglalaho. So, papaano tataas yung attraction level? Ang daming pwedeng panggalingan nito. Communication, pwedeng maging susi yan kung halimbawang ito nga po ay nawawala. Pero at this point, kailangan maintindihan natin yung sinasabi nga po nating self-respect. Yung self-respect kasi mga utol, pagka halimbawang kayo po ay nasa ganitong situation, ay nakakalimutan natin, nababaliwala natin, at hindi natin ginagamit. At yan ay natatalo ng tinatawag na feelings. Over feelings mga utol. Feelings ay always nangingibabaw, especially kung halimbawang tayo ay nakakaramdam ng ganitong situation kung saan tayo nga po ay natatakot at natataranta.
Nasasaktan at nagpapanik. Pero kung gagamitin natin yung self-respect, uunahin natin yon over feelings, over the top ng feelings mga utol, ay malamang na malamang na kayo po ay mag-succeed. Dahil losing attraction, drop of attraction means nakikita niyang medyo sabihin na nating relationship focus ka or humahabol at lagi kang available sa kanya. Kung ilalagay mo yung self-respect sa taas nga po ng feelings mo o isi-set aside na muna natin yung nararamdaman natin yon mga utol at gagamitin nga po natin yung pangsariling respeto, ay one hundred percent tataas ang attraction level ng ex mo at possibility na marikindle yung mga dating hinangaan, mga qualities na nagustuhan niya sa'yo. Pagiging patient ay isang susi din para makita ng ex mo yung self-respect. With an attitude na sinasabi nga po natin, take it or leave it. Okay ako kahit wala ka mga utol, ay pwede rin panggalingan ng self-respect. Yung hindi mo ipapakitang ikaw nga po ay may fear of losing the person mga utol, kahit sabihin na nga po natin na may takot tayo, ay pwede rin panggalingan ng mas mabilis na respeto sa'yo. Kung gagalangin mo muna yung point or i-validate mo muna yung feelings niya mga utol at kayo nga po ay panandalian or sabihin na nga po nating lalayo muna, didetach muna for the meantime, pwede rin panggalingan po ito ng self-respect. Basically, pag naramdaman ng ex mo na inuuna mo ang sarili mo, nire-respeto mo ang sarili mo, bago yung feelings na yon mga utol ay hindi naman po talaga masama. Ito po ay napakalaki ng tulong sa'yo. Ito po ay may paraan para mas makita niya ang value mo at mas malaking tulong sa atin. Technically mga utol, don't try harder. Try harder para sa sarili mo. Pero regarding sa nangyayari or feelings mo mga utol, kalimutan natin to. Alisin yung mentality na para bang ipaglalaban natin siya, siya ang buhay natin, siya po ay pinagkaloob at blessing sa iyo mga utol. Although ito ang reality ay hindi po dapat maramdaman ng ex mo to o yung taong ina-attract natin. O yung taong nire-re-attract natin kung halimbawang nagkakaroon nga po ng drop of attraction or loss of attraction.